Hello guys, welcome to my YouTube channel. Grabe yung pinakita ni Kai Sotto. Talagang panglima na laro ng double-double. Umiscore lang naman siya ng twenty-three points, ten rebounds. At yung crucial um, minutes sa pinakahuling fourth period, isa siya sa mga nagpanalo. Actually, siya ang nagpanalo. Grabe, napakadaming alley. Kawamura, Kai Sotto tandem. Buong buo na siya. So, yung personal assessment ko dyan eh, yung nilalaro niya ngayon sa B League is mala T S F na. At alam na ng coach nila kung paano gamitin si Kai Sotto. At uh, ito, hindi naman to napapabalita. Talagang meron ng N B A team na gustong kumuha sa ating kababayan na si Kai Sotto. Ngayon, sinasabi lang, ginulat daw ang mundo. Hindi. Talagang meron na nakukuha sa ating kababayan na si Kai Sotto. Tapos lalo na pag napunta pa sa N B A yan. Ako gusto ko kung sakaling mapupunta siya sa N B A, pumunta siya sa pinakamahinang team na siya ang magiging star player. At malalabi na ang kanyang, uh, oras sa mga international game at mapupunta na siya sa pinakamataas na liga ng N B A. Kung makikita nyo, ang tindi ng mga highlight kung paano pinasabog ni Kai Sotto ang ring dahil nga napakaganda ng connection ni Kawamura kay Kai Sotto. Ayan, panoorin natin. Tingnan nyo gaano katindi yan. Basta ipasa lang na ipasa sa unahan, makakakilo siya. Magaling din ang pumasa. Ayun, no? Basta malapit na siya sa ring, wala, ipapasok na lang niya. Oh. Kaya nakita na to ng coach at ng kanyang ka-teammate. Ayun, no? Alley-oop dunk. Medyo tinawagan lang siya ng offensive doon. Ayun, no? Ano pa magagawa ng kalaban yan pag nandiyan na sa loob? Isang hakbang, shoot. Ang laki ng advantage. Ayun, no? Boom! Hagis sa bola, ilang alley-oop yung ginawa ng ating kababayan na si Kai Sotto. Talagang antindi. Ito pwede niya mapakita to sa N B A in the near future, malapit na. Ang daming alley-oop pass niyan. Grabe. Ang sarap, ang sarap panoorin. Sa first half, naka seven points lang siya. Sa, sa second half naman, naka sixteen points siya. So, total of twenty-three points and ten rebounds, one assist. Talagang naghalimaw ang ating kababayan na si Kai Sotto at nakuha talaga niya ang pacing ng laro at maraming pasa sa loob. Ayun, no?
Kawamura Kai Sotto connection. Alam nila kasi, alam na nilang gamitin ng ating kababayan si Kai Sotto. Tumitira ng kanan, tumitira ng kaliwa. Pero sa reality talagang uh, right-handed sa at- ang ating kababayan na si Kai Sotto. Ayun guys, natunghayan nyo, talagang napakalakas ng ating kababayan na si Kai Sotto at meron ng lima na N B A team na assurance na gustong kumuha sa ating kababayan na si Kai Sotto.